Hi everything! Kainan na naman. Gutom na naman kayo.
Umagahan.
Umagahan, brunch na.
Ano oras na ba?
So, mag eleven na yata.
Na sinigang may puso ng saging.
Kainan na. Sinigang na may puso ng saging. At itong ulam sa pinta. Kainan na.
Sarap.
Sarap. Hala.
Mainit pa yung sinigang. Ano to, sinigang na baboy?
Mm-hmm. Sinigang na baboy.
Oh, lambot ng baboy.
At nilagay ko lang ay puso ng saging. Ayoko na masyadong maraming mga iba-iba.
Ayan, nabusok ko. Sarap. Tapos patis na may sili.
Mm.
Tabang malambot, tsaka
Gusto ko talaga itong puso ng saging.
nakain ba yun?
Mm.
Mm, mm, lambot pa.
Ikaw lang.
Mm. Kasi nga po ng saging.
Mm. Puso ng saging.
Sarap din to ah. Corned beef.
Mm. Sinarapan na ng ano, ulam sa dulo. Ito ang gusto ko.
Mm.
Makikita nyo na.
Pinulot niya lang po sa tabi-tabi.
<laughs> Sarap.
Malambot ba ito?
Mm. Malambot.
Sakto lang. Wala mo yung sili.
Kainan na po!
Kakainin ko yung sili.
Mm. Yung green?
Ito.
Mm. Yabang.
Hmm, anghang. Hmm. Anghang ito eh.
Rest day pa rin natin. Ayan. Kaya lang ng ano.
Sarap ng corned beef ngayon.
Sinarapan na nga nila.
Hmm?
Dati puro patatas.
Hmm.
Ginisang patatas na may corned beef lang dati.
Ito yung itlog.
Ha? Pag nagutom ka mamaya, andun pa ang ulam.
Anong oras na? At least.
Pag naglaba ako.
Hmm?
Kaya ba? Ito magluto.
Mm.
Hindi ko dati. Gawin na sa
Mm.
Pwede naman tayo dito. Hmm, kain.
Init. Sili. Kain na.
Ang lambot ng baboy.
Isang oras na ako eh. Hmm, diba?
Okay.
Anong oras niluto? Nag-i-improve na yung ulam sa Pilipino.
Ayan.
Mm. Kumain kang gulay.
Ayoko.
Bakit?
Hindi type.
Ang gusto ko talaga yan.
Baboy.
Hahanapin mo ang baboy.
Hindi.
Mm.
Anong corned beef natin?
Argentina.
Type na corned beef. Hmm?
Yung nasa malalaking lata.
Ang sarap. Itlog.
Sarap. Ang galing ko na naman.
Hmm?
Patitikman natin dito sila. Bella. Mm-hmm. Kung matitikman nyo lang to, makakalimutan yung pangalan nyo talaga.
Ang pangalan mo, diba?
<laughs>
Mahirap ba magluto? Ako hindi ako marunong magluto.
Meron nga marunong lalaki eh.
Hindi ako marunong. Pero kadalasan mas masarap magluto ang lalaki.
Mm.
Dahil sa mga prutas.
Mm.
Hmm.
Tama si Kuya Ramsey.
Sa mga kadalasan chef, lalaki.
Mm.
Sila mga sikat na chef na babae.
Mm.
No.
Magaling nga talaga sila.
Tapos yung ulam talaga niluluto nila, hindi yung mga prito-prito lang.
Pag ang babae, kasi normal na sa babae ang marunong magluto.
Hmm.
Pag ang babae marunong magluto, nanay.
Okay lang.
Nanay. Pero pag ang lalaki, chef.
Nanay.
No?
Hmm.
Pag hindi marunong magluto, patuloy. Magtatanggap pinggan.
Ba't kasi hindi ka marunong magluto?
Wala. Tubig.
Ito, natural lang na pagluto ng sinigang ginawa ko dyan. Pinakuluan yung baboy, kamatis, sibuyas, sinigang mix.
Ba't may kaka may kakaiba bang ano?
Pero, ang ginawa ko, nilagyan ko ng kalamansi. Yun.
Kaya palang asim eh.
Gusto ko yung may ganong, ayoko nung maaasiman ka lang. Maasim. Gusto ko yung talagang napapapikit ka sa asim. Hindi bitin yung asim niya.
Kanin pa ito. Konti lang.
Yan. Kinuha namin sa dorm.
Dahil kanin.
Magugutom ka mamaya.
Hindi. Busog na ako.
Hmm.
Nasa plastic eh. Diyan ka na makakita ng mukbang, ang kanin nasa plastic.
<laughs>
No? Yung iba, ang gaganda ng plato.
Binaon natin eh.
Hmm? Di ba yung mga ibang mukbang?
Binaon. Mm.
Gaganda ng plato, naka-makeup.
Tayo, ganito na. Pagka, pagkabangon, o yung baboy hinahanap.
Kaya, kaya siguro tayo, ano, konti ang subscriber eh.
Kailangan maganda.
Pag may makeup.
Ano ka anghang mo?
Ang alin?
Sili.
Kainin mo kasi ito mo. Ang anghang.
Kinain ko na ah.
Mahal-mahal ng sili ngayon. Pipisain mo lang.
Hmm.
So ba yun?
Hmm. Sa Pinas. Ewan ko magkano na doon. Magkano na po ang Pinas? Ay, Pinas.
Magkano po ang Pinas sa sili?
<laughs> Magkano na po ang sili sa Pinas?
Punta lang kami doon sa Mahada.
Kaya dapat magtanim ka na nga lang.
May sili.
Eh, madali lang naman kasi talaga tum- ma- mag, magbunga ang sili.
Hindi rin, no?
Hmm.
Yung iba, kahit malaki na yung puno, walang bunga.
Hmm.
Pag nasa harapan ng bahay mo yung sili.
Akala mo lang hindi natubo. Pero may kumukuha pala.
Hmm. Ganyan sa amin.
Hmm.
Hindi pa nagpupula, nawawala na.
Ganun kami. Nangunguha. Hmm. Sarap. Mga pura ako maglalaba.
Wala ng baboy.
Wala na. Kaya nga.
Akala ko talong.
Sarap. Labo ng mata ko. Hindi ko kayo makita.
Ano?
Hindi ko sila makita.
Ano po?
Mm-hmm.
Puso. Ay!
Sarap mo. Yung nakakainis itong mga busugan sila.
Busog na ako.
Lagyan ng patis. Ubos mo na. Ah. Goma.
Hmm?
Goma.
Hindi ba ma?
Yung bulaklak. Lakas mo kasi. Ang bilis mo kasi.
Ganun na ako.
Dahan-dahan lang. Ako ninamnam, ninanamnam ko na lang.
Gusto ko bongga. Parang patay gutom talaga. Doon ako nabubusog eh. Kaya pag may sabaw, no, parang ginagawa ko ng lupa.
Sa Mang Inasal, sa ilan ka?
Pinakamarami?
Mm-mm.
Seven ata.
Eh.
Nung bago pa, nung bago pang Mang Inasal.
Mm.
Ngayon, wala na, three na lang. Nakaka-three na lang ako. Hindi ngayon, anong neto-neto na. Pero,
Walang, walang ano dito, Mang Inasal.
hindi, dati kasi ang Mang Inasal, ang laki, sobrang laki ng chicken. Tapos lutong-luto.
Oo nga.
Tapos ang kanin nila, ang ganda.
Mm-mm.
Ngayon, liit na ng chicken, yung kanin nila, hilaw na malata.
Mm.
Kadalasan, tapos ang daming tao, no?
Mm-mm.
Kaya hindi ka na makaka-extra rice kasi wala ka ng ulam. Tapos yung kanin mo, hindi pa. Ayoko pa naman ng malatang kanin.
Oo nga, no, ang, ang laki ng ano, ng chicken noon, no?
Hmm.
Kung in-imagine mo.
Kung pumunta tayong S M,
Mm-mm.
ang laki ng chicken nun ah.
Mm-mm.
Ngayon, ang liit na lang. Ano? Tapos ang pangit ng kanin na nila. Kasi sobrang dami na nakakain. Hindi na
Hindi, hindi na yung nahihintay, ma-N M.
hmm, hindi Hindi nila maayos. Ba't ganun? Ba't katulad ng Jollibee, ang dami namang ano, no?
Ang Jollibee talagang, ano tawag doon? Dapat ganun at ganun talaga. Okay?
Consistent.
Mm-hmm. May oras kasi yun at saka may proper way na pagluluto, ganun. Hindi pwedeng basta. May oras.
Half cook na ata yung kanila eh. Tsaka naka-prepare na agad, no?
Alin? Yung Jollibee?
Kunyari, spaghetti.
Mm-hmm.
Per order na agad.
Ay, busog. Oo.
Busog na ako.
Baboy.
Diba?
Ah, ang aso. Bye everything! Nabusog na naman namin kayo.
Nabubusog ba sila sa'yo?
<laughs> Mabubusog sa tingin. Bye!